Init pa siya. So, anuin natin, galaw-galawin, galaw-galawin. Para ano. O, diba? Naging puto na nga siya. O, diba? Kailangan talaga siya ng yung harina malagkit. Ganon. Ganon lang. So, guys, ayan. Dahil pang snack lang naman, so okay na sana yung ganito, no? Sobrang tumubo kasi siya, oh. Tumubo, diba? Sa lagayan. Sinusobran yung lagay ko. Pwede pala yung kalahati lang para tumubo. Sobrang lumaki siya. Diba? Ayan na. Banana cake na nga siya. So, madali lang pala siya maluto kapag atin ayusin natin. Ito yung harina natin. Basta may lagay lang, pressure cooker. Magkakaroon ka na nito, guys. Ayan. Akala ko kasi hindi ako makapagtama. So, ngayon ay okay na siya. Natamaan ko na siya. Magaling na ako. Marunong na ako mag-ano. Kasi yung umpisa, hindi talaga siya, ano, tumama. So, ayan na siya.